Sama kayo sa akin ngayon. Wala tayong magagawa. Talaga may mga bagay o may mga moments sa buhay na kailangan nating mamili o kailangan nating gawin ang isang bagay na kinakailangan nating gawin dahil sa pansariling kagagaan. Kailangan nating i-dispose si Rush. Ha?
Mas matanda si nanay?
Oo, ten years almost. So, nag-ano si Sherilyn, mas matanda kasi nanay. Oo nga po pala, hindi, hindi ko na-explain sa inyo, mas matanda ang inay ng almost ten years.
Mas matanda sa kanyang darling?
Mas matanda sa tatay. Sa tatay.
Oo.
Sa inyo ba, sir, matanda?
Hindi ko rin alam eh.
Okay. So,
sixty-three years old.
mm So yun, sumama kayo sa akin. Uh, meron tayong pupuntahan na baka maiwanan natin si Rush. Ang ating minamahal na kotse. Diyos ko. <laughs> Actually, uh, baka iba yung tinutumbok ng isip ninyo. Hindi po natin ito ibibenta. Kung ibenta man natin in the future ay problema ko na yon. Pero hindi po siya kasama sa usapin natin ngayon. Tayo po ay pupunta sa isang uh, car rental dahil may isa akong follower na inexplain sa akin na pwede kong iparenta ang aking kotse. Na-feel ko na may tamang-tama kasi kailangan ko rin. Paalis tayo, at the same time, hindi ako marunong mag-drive. Ayun, hindi ko rin masyado masikaso. Ang laki ng maintenance. Pipitong buwan na lang to. Pipitong buwan na lang. And uh, makakatulong yun sa ano, na maging mapagaan ang ating bulsa. Kasi laki ng gastos natin buwan-buwan. Tapos lately, parang konti napasok sa atin. Tapos, di ba, na-restrict pa tayo ng YouTube. So, oo, isang malaking tulong yun kapag dinala na natin ito. Pinag-isipan ko kagabi, ano nga kaya? Yung mga option na pagbibenta, syempre hindi rin mawawala yun. Kasi ito naman sa akin, ano man ang gawin ko rito, ay wala nang pakialam ang ibang tao. So, hindi malayong mangyari yun. Actually, pwede naman talaga mangyari yun sa bawat may-ari ng kotse na balang araw ay pwede niyang ibenta para makabili ng bago, o ba, balang araw pwede niyang ibenta dahil kailangan niya sa kanyang health, or balang araw pwede niyang ibenta dahil may paggagamitan siya ng pera, mga ganun. So, kanya-kanyang reason, walang pakialmanan, kumbaga. Pero yung sa atin ngayon, na pinagtutuunan natin ng pansin ay renta. Makakatulong sa atin yun. So, kailangan natin makapag-usap ngayon. Uh, anong pangalan? Kaibigan actually ni na Dexter.
Baby Grace.
Uh, Baby Grace.
Baby Grace Alba.
Yan, kasama natin ang wifey ni Dex. Yan, kaibigan niya kasi. Yun, si Baby Grace. And uh, sasamahan nila ako para pag-usapan ng formal kung ano yung mga advantages, disadvantages, mga benepisyo, at mga kung ano-ano pang mga detalye tungkol sa pagpaparenta ng kotse. Kaya, huwag kayo magkakakalas, sama kayo.
Ayun.
Hi!
Hello! <laughs>
Hello, Maricar! Kumusta ka?
Hmm?
Hi po!
Magandang hapon.
Mm.
Ayan. Ayan, welcome tayo dito.
Hmm.
Sorry yung may-ari. Follower natin to kaya ako nalaman to.
Mm. Ang opisina niya ay saan? Ito?
Ano ka ng opisina? Oo.
Si Angel, oh, yung naging candidate ko yan.
Ah.
Baban.
Ilang ano to, darling? Ilang buwan na?
Ah, bali, nag-start po kami ay December last year.
Ah, so ano pa? Wala pang one year.
Tapos, lumipat lang po kami dito ng, ano
Mm.
So far, so good.
ga, ilan ang anak sa kalakas na.
Ilan na yung, ilan na yung sasakyan mo?
Ang on-call unit po natin ay fourteen. Tapos, ang in-house po ay apat.
Wow. So yun. Nandito tayo hindi lamang para i-boost ang kanyang business, hindi lamang para mangumusta kung paano baga, kundi mag-uusap din kami tungkol sa posibilidad na baka maparenta natin ang ating sasakyan. Ano nangyari?
Yan, tatay.
Ano daw nangyari?
<laughs>
<laughs> Sabi yan, tatay.
Kaya ang ganda ng kanyang anak ko.
Mm.
Tapos, ayan, yan yung mga unit natin.
Di ba?
Yan yung driver namin.
Mm.
Okay, punta muna tayo sa rentahan. Kung ito ang rerentahan, paano ang ano, usapan?
Mm.
Kung dito lamang sa probinsya. So, depende kung saan dadalhin.
Yes po. Pero usually around Mindoro is only mileage naman po tayo, four thousand twenty-four hours ang ating van. Self-drive po yun.
Ah, ayun. So, kung may driver, eh, mas...
Additional po ng, depende po, destination ng
Ayun. So, syempre, iba yung price. Ina, ina, ina-anticipate ko na na iba yung price pag dito lang sa Mindoro at saka dadalhin sa labas.
Yes.
Halimbawa, Manila.
Mm.
Manila po is nagmi-minimum tayo ng mga three days usually.
Ah, ah, hindi pwedeng one day lang nabalikan ng gano'n.
Mm.
Hindi po kawawa naman.
No, kailangan na three days.
Oo.
Kawawa ang sasakyan din nga naman. Ano?
Oo.
Magkano ang ideal? Magkano yung, ano, yung
Usually po mga three days to twelve thousand siya.
Mm.
Pagka Manila.
kanila ng driver?
Kanila na po ang driver, kanila ang gas.
Mm.
Di ba nakakatakot yun na ibang magda-drive ng eh.
Mayroon naman po tayong C I. May C I tayo sa mga renter.
Ah.
Tapos, may mga requirements din po para sila makapag-rent.
Oh. Kasi in case, wala pa namang ano, wala pang ano, hindi pa ako na or wala pang usapan talaga.
Oo.
In case iwanan ko rito, medyo may mga bagay din siguro na nakakakaba, ano. So malalaman natin yan sa kanya maya-maya ng konti.
Yes po, yes.
Mm.
Ikot muna tayo din eh. May pamerienda pa raw si Mayor.
<laughs>
<laughs> Magkano renta mo rito?
Bali, ten thousand.
Uh, manager, desk officer, or...
<laughs> Friend ko po, friend ko.
Ah.
Ayan.
Merienda muna tayo.
Aba, may pa-pizza si Mayor.
Di pa pizza?
Kanina ko pa kayo inaantay eh.
Mm.
Yeah. Akala alam mo naman ang artista, matagal mag-ready.
Ayan, so after snacks, ay mag-uusap na tayo kasi eh, di ba nga gaya na sabi ko sa inyo, pa Japan tayo.
Mm. Mm.
So, medyo nakakapag-worry na kanino ko iiwanan.
Ayun, iwanan niyo na sa amin yung sasakyan.
Hindi naman sa, eto tapatan to ha. Walang away-away na nangyayari sa mga pamangkin na akin yan, no? Dito yung iwanan, walang ganun.
Oo.
Kasi meron naman silang kanya-kanya. Ayun, kahit hindi mayayaman na may mga sasakyan. Pero yun nga lang, yung, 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 yung worry mo sa sarili mo na, saan ko ba dapat, dapat iwanan? Dapat ko bang, kasi nga, hindi tayo nagda-drive, so minsan hindi natin naayos. Minsan may makikita tayong konting gas kasi sinong gumawa nito, sinong umano nito. So hindi mo malaman sa apat na gumagamit, apat, lima, hindi mo malaman kung sinong naging dahilan nito, sinong naging dahilan ng pagkaano nito.
Pa na rin.
Mga ganun-ganon. So ang hirap. Maintenance.
Mm.
Ang gasolina, alam niyo ba yan na yung talagang kainitan ng paglabas ko, ng pagbablog, fifteen thousand ang minimum ng nagagastos sa gas. Eh, ang ano pa, pa-change oil. Ano ba mga gastusin Dex sa sasakyan? Change oil every three months.
Oo. Gulong.
Gulong. Pagkaayos ng marami.
Saan sasakyan pangit pagka naka-stuck <laughs> kaya nagagamit.
Pang mayaman talaga sa sasakyan. Pang mayaman. So ako talaga kailangan ko kasi ang problema, hindi tayo talaga malaking kita, hindi mayaman. So medyo naninimbang tayo. Malalaman mamaya kung ano baga, ha?
Eh, tsaka pa-Japan ka naman eh, wala magagamit, di ba? Pa-Japan ka man din.
Oh, walang gumagamit, hindi tayo marunong. Di ba tapos ay wala pa rin garahe. Ang daming isipin. Pero yun, malalaman natin kung this is one best option, one better option para maging maayos pa rin ang sasakyan mo at the same time, kailangan natin kumita. Di ba malabo?
<laughs> Ang malinaw.
Kailangan natin, di ba? In case, so yun, usap tayo mamaya. After syempre nung merienda. Ano to, apo?
Apo.
Wow!
Ang aking apo.
Wala yung anak mo nagmo-model dito eh. Laki ng katawan ni bodybuilder.
Ah, nasa Batangas.
Ano yan?
Ang pogi din na anak na lalaki niyan.
Yung aking
Ay, nasa ng picture?
Oo.
Yan.
<laughs>
Ang laki ng katawan.
Pogi daw ang anak. Sabi ko, nasa ng picture.
<laughs> Pakita natin ang picture. Kain muna kayo.
Mm.
Kami kakakain lang eh.
Hindi pa tayo masyado sa mga matatabang food, pero syempre baba na tayo ng isa.
Mm.
Ayan, tayo na muna, Dex. Kain na.
Pare ko.
Kain, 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 kain! Ah, bagong-bago pa ito isang kotse, oh.
Ito ang plaka, bago pa nga, oh.
Kaya nga. Eh, bakit kayo? Para panghulog na?
Ay, siguro panghulog na rin niya lang yung kikitain niya sa isang buwan siguro nga.
Ayos nga rin yun, ano?
Hmm. Hindi mo naisipin yung panghulog mo sa isang buwan.
Eh, na, nakukuha mo yun, oo. Nagkakaroon ka ng kotse na ibang naghuhulog. I mean, iba pinagkukuha na maghulog.
Uh, uh, eh, kukuha na ng income, panghulog.
Kaya, ayan oh, kaganda-ganda. Di ba bagong-bago?
Expander yata ito.
Ha?
Ito, bago pa, oh.
Oo nga, oh. Parang kalalabas pa lang ng ano.
Expander nga, expander. Hmm.
Wait lang, si Angel ang ating.
Ah, sige.
Ang itatanong ko ngayon, in case na iparenta ko yung car ko, pwede ko bang i-pull out anytime? Halimbawa, may lakad kami ni Dexter. Yung isa sa atin, tatanong kaya tayo ng konti. Kung nakatenga ba yung kotse dito? Or pwedeng bitbitin palabas?
Hmm.
Kami kausap lang siya.
Bukas, taga-bukas lang to.
Tagabukas lang.
Hmm.
Parang daw bago pa rin, nakarehistro, rehistro talaga.
Wala pa po. Bago lang po. Wala pa pong
Tapos for rent agad.
Hmm.
Go, go, go. Para. Kinuha lang po talaga. Meron nga kami.
Ah, may ganun talaga. Kinukuha ng para.
Ang bango? Diba? Katulad niyan.
Oo.
Paano mo nga? Kinuha ko nga yun. Kinuha kita ng akin. Sa akin lang lang kita. Ang dahil dati. Kuha pa kami sa iba. Kinuha kami sa mga bago. Oh, mas malaki. Kasi daily kasi.
So, yung ibang sasakyan nga pala, according to the manager, ay talagang ano, yung iba ay kumukuha ng bago and paparenta agad ng dire-diretso. May mga ganun pala talaga. Ano?
Opo.
Yung pamangkin ko ganun din eh. Para nagkakaroon sila ng kotse after three years, nahulog na.
Yes.
Ano? Wise.
Pero,
So usually, ilan ang kotse ninyo dito? Ilan ang kotse available?
ang available po namin is today. Ang naka-out po namin today ay ilan ate? Apat ang naka-out namin today. Tapos ang on-call namin ay mga fourteen. Tapos in-house namin.
Oo.
Ito po, ito on-call pero dito na niya in-stay para priority namin.
So this is the best time para itanong sa kanya.
Hmm.
Narinig ko yung mga on-call, on-call eh. Ibig sabihin, pwedeng nasa bahay.
Ah.
Yes po, yes.
Hmm, pwede palang nasa bahay nga.
<laughs> Pwede.
Oo.
Okay na anytime is...
Yes po.
So sa kontrata, paano yun na...
Pagka naando, naka-indicate po doon.
Hmm.
Okay, so maya-maya ng konti, re-revisahin natin yung kontrata. Sabi naman talaga niya sa akin, a month ago pa yata, na mer pwede siyang, pwede niyang ipabasa sa akin yung kontrata kung magkakasundo, di okay.
Ah,
What do you think?
Hmm.
Ayun, ano yung mga ano, na, na, ano yung mga ganansya ng mga nagpaparenta? Ano yung mga benepisyo?
ng mga nagre-rent. Siyempre po, kikita sila ng...
Bukod sa kita, insurance and everything.
May insurance naman na po siya eh.
Meron na ako.
Hmm.
And say na damage naman po ni renter, sila naman po ang magpapagawa nun.
Oh. Tapos nakapirma sila.
Babayaran nila yung daily. Yes po.
Hmm.
Meron kontrata din ang renter.
Anong papel ng rental?
Hmm.
Kagaya ninyo.
Sa...
Halimbawa nagkaroon ng disgrasya, sa kanila lang lahat.
Yes po.
Ang ano, sa kanila lang lahat.
Hmm.
Ano?
Pero may ano nga po, katulad nga po, meron naman tayong insurance, pwede naman natin ipasok. Babayaran lang ni renter is yung daily niya na fifty percent.
Okay.
Kasi usually, kung hindi niya na-damage, kumikita siya.
Ah, oo, tama, oh.
Uh, okay, so malapit-lapit na tayo maengganyo. Isa pang tanong!
Tapos, yung nasira pa yata, babayaran niya pa, no?
Magkano?
Yes po.
Ayun, ayun, ayun. Okay, so malapit na tayo maengganyo. Isa pang tanong. Ah, uh, magkano pwedeng kung kitain? Halimbawa.
Ah, ang pwede niyo pong kitain dyan is mga seventy to eighty percent po. Katulad po ng inyo, ito kasing S U V natin is three thousand. So, seventy thirty po.
Sa owner yung seventy.
Ah, yes po. Sa inyo po ang seventy.
Yan.
Parang maiinganyo ka na.
Eh, mukhang, mukhang magkakapirma na to.
<laughs>
Sa amin ay thirty percent lang po kasi syempre meron tayong mga binabayaran
Mm. Oo.
permits, mga booking agent, pwesto.
Mm.
So, yun.
Sa totoo lang, ang ganda ng anak mo. Actually, sabi ko ka sa kanya, sa opisina, ilagay niya sa, ilagay niya sa front desk.
Ang ganda. Uh, kaya para pa ng tingin mo kanina eh. <laughs> Oo.
Oo, imagine, bex na bex ako, pero gandang-ganda ako sa kanya.
Oo nga. Uh, kaya kanina pa parang tingin mo gano'n eh.
<laughs> Parang tingin ko, ano ba yan?
<laughs> Parang na ano, ang ganda.
Ganda talaga, in fairness. Walang makeup, light, nako. Mukha siyang artista. Sa isang araw, interviewin natin siya.
Ba, pamukha na yung mga Salvador. Tingnan mo.
Oo, di ba meron tayong mukhang artista vlogs?
Oo.
Sa isang araw, ano natin siya?
Mm.
Sabay ako.
<laughs> I-vlog natin.
Ayun.
Okay, so pwede nating ano, ma, ano pa pwede mong sabihin? Sa mga gusto magrenta,
Ayun, sa mga gusto pong, alimbawa po, yung mga sasakyan nyo is nakatenga lang sa bahay, tapos gusto nyo kum-, kumita at hindi naman masyado nagagamit, pwede po namin kayo maging partners. Mag-message lang po kayo sa aming Facebook page, M C R Calapan Rental Services.
number?
zero nine two eight, five zero four, six one two three.
Okay. Wow!
Sa Ulado.
Okay, so yun. Basahin na natin ang kontrata. <laughs> Ganun.
Magsasign na sir ng contract.
Mm.
<laughs> Isa pang importanteng tanong, ano yung, kumbaga sa, ano yung qualifications ng aking kotse para kuhanin?
Oo.
K- kailangan ba yung,
Bali, kailangan po ang sasakyan natin is model ng twenty twenty up.
oo.
Mm.
Kailangan pang inspection yun, ang, ang power ng gulong, everything.
Yes po, yes po.
Okay, so mga ganun muna.
Kasi ina-inspection po natin bago ilabas ang mga sasakyan pag gagamitin ni renter. Siyempre,
Mm.
Ah, kung ano yung gasgas
priority po natin yung safe
Oo.
dito sa side, konting ano
nila.
Oo.
Yes.
dito, ano yung kulang, everything.
Yes po. Meron pong naka-indicate.
Nasa isip ko na nga, kaya doon ako sa kanya. Alright, so habang magpapahinga muna ulit kami, break time, <laughs> yun ang mga presyo ng kanilang sasakyan. Charang!
Mm, ayun.
Okay, so bigyan ako ng sample ng mga kontrata ng renter, kontrata ng magpaparent, para meron tayong idea. So sa renter talaga, ay nakalagay dito na you must return the vehicle on time, you're responsible for any damage or loss, mga ganon. So kompleto naman sila pala. Siyempre kailangan ma-check natin ang mga, yung legitimacy pagdadala natin ng kotse at so far, super legit. So, dalhin niyo na yung mga kotse niyo dito. <laughs>
Buong Mindoro po tayo, maglalagay po tayo ng mga Let's say, branches, bawat bayan po. Kasi meron po mga sa mga south halimbawa, tas dito magre-rent sa atin, malayo po yung delivery charge. So, hindi nila kaya.
Tama nga naman.
Instead na panggas na nila yung delivery charge. So, dapat meron tayo doon na branch sa south.
Oo. Eh di pag sa Victory, di sila Dexter na.
Yes po.
Tama. Babaka sila. <laughs> Okay! So yun, handa na tayo sa anumang panganib at challenges na kakaharapin ng ating kotse. Eksakto kasi na tayo paalis-alis. Kailangan magamit na natin yung ating uh, five-year multiple visa. So, pagdating galing Japan, baka mag-Thailand tayo or kahit saan. And then isip tayo ng mga racket. And then isang racket ito na meron tayong extra para at the same time, kumikita yung kotse natin hanggat kasi nagba-open naman ako sa inyo na binabayaran pa natin ito seven months to go pa. So meron tayong extra panghulog. Kung may rerenta kay Robatology Rushki, <laughs> sana meron. <laughs> So kung may mga rerenta na kami Mindoro, hanapin niyo yung kotse ni Robatology at open na po for rent.
Marami po.
<laughs> Ayun. <laughs> Okay.
Tapos ito po yung contract ma'am ng car venture.
Ah, ano yan?
Hindi mo alam, niluwas na pala.
Okay. Go!
Go na daw siya.
Diyan lang kahit may gwapo naghihintay sa akin sa labas. Sandali lang ha.
Picture niyo po.
Sandali lang. Ayan, galing na. Masabi ko kasi. Sandali nga lang. Ano ba ba? Pasensya na kayo ha.
May sundo.
<laughs> Ang kapal.
May sundo eh.
Kaya sabi ko, gagawa ko ng parang love story peg silang dalawang bida. Handa na ba kayo sa mga ganon? Sa mga short movies, short films, experimental films?
Ayun.
Gagawin natin yan. Humanda kayo.
As in walang, di ba nawalan nga po ako ng trabaho?
Nagsisimula sa wala yan, oh.
Oo.
Wala, as in wala naman po akong income na ano. Wala.
So alam mo, it, this is one great example ng isang malakas ang loob na gustong mabuhay ng maayos, may mga anak na binubuhay, wala ka mang pera, lakas ng loob at galing, pagsamahin mo yan, magkakaroon ka ng ganitong trabaho.
Yes. Yes. At maayos na pakikipag-usap lang.
Oo. So yun, dati kasi nagtrabaho siya sa isang ano din, car rental, nag-close na, wala na siyang ibang, in, in a snap of a finger, meron siya agad ganito.
Kasi,
Sa, sa husay niya magsalita at saka sa, alam na meron siyang kakayahan, di ba?
yes po. Kaya inassure ko na kaya ko sir yan patakbuhin. Kaya ko kayong pakitain.
Oo nga.
Ako yung magtatrabaho.
Oo, financial lang kayo.
Diyan lang kayo, financial lang kayo. Bigyan niyo ako ng... May mga tao pa rin naniniwala sa akin.
Oo, tama nga naman. Kaya tulungan natin mga ganitong tao.
Kaya sabi ko, ah, napakabait din ng aking partner talaga. Sir Lemuel.
<laughs> Hello po!
<laughs> Hello po, mabait. So, siya lahat yung sa financial nga. Tapos ako lang yung sa marketing, ako lang lahat. Okay naman so far. Malapit na niyang makuha yung nailabas niya.
Di, madiskarte talaga kasi.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Okay, thank you!
Thank you po.
Diba? Salamat! Partner na kami.
Ayan, nandito na yung sasakyan ni Robatology.
Dali, sandali lang. <laughs> Ito kasi yung boyfriend ko, ang hirap anuhin. Talagang gusto niya lagi uwi agad ako sa house.
Ang pogi ano. <laughs>